Good morning, mga Lods. Welcome back to Fish Hunter Channel. Mga Lods, tulad ng nai-upload ko kanina, gusto ko lang i-explain sa inyo kung ano yung sinasabing suspended channel. Kasi mismo sa akin nangyari yon. Sa channel ko po, itong channel na mismo. So, nung April 8, na-demonetize yung channel ko. So, April 8, mayroon akong revenue ng March at saka April. So, kaya parang umabot siya ng $800. Tapos, after ng April 8, na demonetize. So, ini-expect ko, papasok pa siya doon sa AdSense ko. Pero pumasok siya, tapos biglang binawi ni YouTube. Tapos nung July 9, na-accept ulit ako sa monetization program. So, nag-chat ako doon sa help and support. Tapos tinanong ko kung may posibilidad bang makuha yung pending payment. So, usap kami. Ngayon, pinag-antay ako. Tapos, chinek yung channel ko. Ayun nga. So, nagkaroon ng suspension. Kasi ang naging reuse content. So, ganun nangyari. Oh, 3 months. Nagantay ako ng 3 months. Saka, i-reapply mo ulit. So, nung ni-reapply ko, so, nag-delete ako ng ibang ano sa channel ko. Binago ko yung title ng channel ko. So, na-approve tayo ni YouTube ulit. So, yung pending na $800, yun ang hinahabol ko. So, bad yun nga lang dahil, ayun, tinapat na talaga ako ng mga ano sa YouTube na nasa policy pala yan. Once na na-demonetize ka, kahit anong laki pa ng pera, kahit $1 million pa yan, wala, hindi mo makukuha yon. Kumbaga, yung mga nagbayad ng ads na yon, nung time na monetize ka pa, i-refund ni YouTube.
Tinanong ko nung kachat ko kanina, yung taga help and support, na i-refund daw ni YouTube yon doon sa mga nagbayad ng ads. So, nakakalungkot. $800 pa lang yon, guys. Paano na kung meron kang mga $3,000 nung buwan na yon? So, kaya ang maipapayo ko lang, kasi 3 times na nangyari sa akin to. So, sa dami ko na ng <coughs> excuse me, sa dami ko na ng experience sa pagdating sa ganito na ngayon talaga natuto na ako. Kaya pasensya na po. Ngayon, yung nilalagay ko na lang po dyan sa aking channel is yung vlog ko talaga. Yun lang yung nilalagay ko doon. Para hindi na tayo masuspindi ni YouTube. Saka po yung nagbabalak gumawa pa ng karaoke content. <coughs> Excuse me. Kasi based on my experience, puro karaoke content kasi ginagawa ko kasi nga wala akong kapal ng mukha umarap sa tao. So ngayon meron na. So puro karaoke content yon yung ginagawa ko. Pag na-monetize, kumbaga, papalitan ko ng ano, ayun pala is hindi po pwede. At saka, for sure, mahihirapan kang ma-monetize kapag karaoke content ka lang. Apat ang channel ko po. Oh. Lahat yan matataas yung subscriber. Oh. Pero in-apply ko lahat yon, walang ano, walang lumusot. Kaya kung nagpaplano kayo gumawa ng karaoke content, masasayang lang po yung oras nyo. Pero kung gusto nyo ano, gumawa pa rin, pwede nyong gawin is yung ginawa ko na makakuha ka lang ng 4,000 hours view, subscriber, i-convert mo yung channel mo. Depende na lang sa subscriber mo kung magtatagal sa channel mo. Yun lang po guys, based on my experience yan at based on my channel yan. Yan po ang nangyari sa channel ko. Kaya pasensya na po doon sa mga subscriber ko na bakit nagugulat kayo na may mga ganong ano. Guys, kahit papaano naman nangangarap din naman tayong kumita ng kukunti sa YouTube. Pagpasensyahan nyo na ako. Sana suportahan nyo pa rin ako. Guys, maraming maraming salamat po. Mabuhay po yung mga OFW. Salamat po.